Mga idol. Oh, nag-message na sa akin. Pupunta kami ngayon mga idol sa Kapilya. Pang sa ganun ay mayroon tayo dong lingap.
Sa vlog mo.
Kuha tayo ng lingap mga idol. So ito po yung ating kasamang driver. Pupunta tayo doon sa Kapilya mga guys. Uh, mayroon lingap. Traffic. Mga traffic na mga guys. Traffic na yung ating pupunta kami sa Kapilya. Ay medyo matraffic mga idol. Ang ating daan dito ay masikip lang. Shout out all Barangay Fairview Toda, shout out. Kaway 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 oh. Ya, lahat ng ating mga kasamahan diyang barang driver. Ito may paggawa ng bike. So kayo, kung kayo ay nagpagawa o nagpaayos ng bike, uh, dito kayo magpagawa mga idol. Ito may bilihan ng poultry. So dito dito, dito ang madalas ma, ano, traffic dito mga idol. So thank you very much. Pasok na kami dito mga idol sa papunta sa Kapilya. Yan na ang ating daan dito mga guys. Dito may mga batang mga naglaro dito. So, keep safe. So ito po ang ating mga kapatid. Lingap sa mga kapatid, maraming pong salamat po kapatid na Edwardo V. Manalo, ang aming pong taga-pamahalang pangkalahatan.
So ito po ang ating, ito po ang aming lingap. So ito dalawang plastic po mga kapatid ang ating lingap. Binigay ng ating tagapamahalang pangkalahatan, lingap. Padaan po.
Excuse.
Thank you. Mga kapatid, baway na kami. Kaya.
Baka bitbit mo na rin yan. Bukas ko na lang kunin.
Oh, yan, kumuha kami ng lingap.
Nakuha ang ayuda.
Oh, ayuda. Ito po yung ayuda namin, oh. So yan, yan ang ating ayuda galing sa aming lokal, lokal ng Republic. So maraming salamat po sa aming tagapamahalang pangkalahatan na kami po ay binigyan ng lingap.
Kahit, kahit papaano may ayuda.